One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakawindang ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? So, syempre, Happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga at sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo ay sa awa naman ng Diyos, ayan, na-survive naman natin yung araw natin yesterday and then ngayon panibagong araw, kaya masaya lang ang peg ng Mama Sam ninyo. And then of course, thanks God dahil nakakaraos ng miski papano, di ba? So dapat ipagpasalamat natin yan kasi nga yung iba mas mahirap yung pinagdadaanan, mas alam mo yon, marami silang pagsubok and then ayun, dumadaan sila sa matinding pagsubok at tayo naman sa awa ng Diyos, ito ay nakakahinga naman tayo ng bonggang-bongga. Kaya we are blessed. O, di ba? At ito nga, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa walang sawang sumusubaybay at saka sa mga nagmamahal at saka makasolid na makamama Sam dyan. So maraming maraming salamat sa suportang binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga bago din nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Thank you so much at napili ninyong isubscribe ang Mama Sam Vlog. Kaya naman ngayong araw na to, may pa-shoutout tayo sa mga ilan nating kaibigan. Kaya wag na natin patagalin. So, shoutout kay Kalgan T V Fan, kay Barbet Elizalde, Victoria Michael Tanada, Billy Santiago, Cesar Nuevo, Yaya Muhammad, Ronald Cuevas. Andiyan dyan din syempre si Mars Vlog, Roel Ligario, Bobby Rodriguez, I Am Yasha, Ryan Ventura, Ricardo Junior, Kinyo Nisala. Maraming maraming salamat. And then, of course, hindi rin natin makakalimutan si Daddy Eddie at saka si Snake Gem. And then, nandiyan dyan din syempre, laging tumututok dito si Madam Henrietta Soledad at saka si Madam Jenaline Napaton. Hello, hello, hello sa inyo. And then, of course, kay Attorney uh, Attorney Cornelo Dilag at saka kay Mervic. Maraming maraming salamat. So yan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga, nagsimula na ang bakbakan dito sa Miss Global twenty twenty-four at twenty twenty-five kung saan ginaganap nga ito. So anong chika mo dyan, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay syempre excited ako dahil syempre ang ating pambato na talaga naman, oh my gosh, ito nga, syempre ready ready na si Rina Ramos kung saan talaga kanina lang siya yata umalis. <laughs> Tapos ayun, nakaabot naman siya sa sashing ceremony ng Miss Global twenty twenty-five. And then ayun, ang saya-saya lang kasi talaga grabe, ready ready ang ating pambato at alam mo na palaban yung ganda na meron siya at saka alam mo kakabog. So I think ito na yata yung ating ikalawang reyna na makokoronahan dito sa Miss Global twenty twenty-five. Pero kasi syempre matindi din ang laban ng Thailand dahil kahapon nga, ayun nga, Diyos ko, pasiglab nga yung kanilang kandidata. So abangan natin kung sino kay Philippines or Thailand ang mamamayagpag ng bonggang-bongga. Eh, alam naman natin, swerte din ang Cambodia dyan sa ano, di ba, sa pageant dyan sa Cambodia, sinuswerte din yung Pilipinas. Oo, kaya laban yan. So yan, kaya I'm so excited. Excited ako sa anumang ipapakitang eksena ni Rina Ramos sa laban niya dito sa Miss Global twenty twenty-five. So, yon. Sa mga naguguluhan, sabi gano'n, ano ba ito, Mama Sam? Ito ba yung Miss Globe at saka ito ba yung Global ay iisa? Hindi. Magkaiba sila. Ang Missus Global, ah, ang Miss Global ay ibang pageant. Ang Miss Globe ay ibang pageant. So, yon. Global and Globe. O, di ba? So, yon. So, malinaw naman na hindi sila magkaparehas. And good luck sa ating pambato at good luck sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, oh, sa sumunod natin, chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Chelsea Fernandez, humihina nga ba ang laban dito sa Miss Universe Philippines? Well, ang masasabi ko, parang hindi naman. Masyado pang maaga para malaman natin kung ang isang kandidata ba ay mahina ang laban niya or malakas. So, naniniwala ako na well-prepared naman ang Chelsea Fernandez at pinaghahandaan niya to ng bonggang-bongga.
So, nandoon tayo sa part na yung mga kandidata ay getting to know each other pa lang. So, ngayon pa lang sila talaga yung nagsama-sama at may mga ganap sila sa sponsor. So, yon. So, wala pa sila doon sa exciting moment na para makikita mo talaga na rumarampa na sila at nagkakabuga na ng bonggang-bongga. Abangan natin kung ano nga ba ang pinaghahandaan dito ni Chelsea Fernandez. For now, nakikita ko naman na isa pa rin siya sa mga top contender at talaga namang masasabi ko na iba pa rin talaga ang Chelsea Fernandez. Palaban ang Chelsea Fernandez, di ba? Kaya wait lang tayo sa mga darating na araw kung ano ang pasabog na gagawin ni Chelsea Fernandez. Wala pa sila doon sa exciting moment para masabi nating mahina ang laban niya. So, yon. So, abangan natin yung eksena niya at abangan natin kung ano ang pasabog na gagawin ng isang Chelsea Fernandez sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Tacloban, manalo kaya uli bilang Best National Costume? Kasi noong last year nga, nanalo ang Tacloban bilang Best National Costume, syempre, dito sa competition ng twenty twenty-four. So, ngayong taon, so mag back to back kaya sila? Well, depende kung pinag-iisipan at pinaghahandaan ng Tacloban ang kanilang national costume na ilalaban dito sa Miss Universe Philippines. Pero syempre, for sure, pinaghahandaan niya ng bonggang-bongga. But kung destiny niyang mag back to back, eh di bongga. Pero syempre, abangan natin kung ano ang magiging eksena ni Miss Tacloban dito sa Miss Universe Philippines at kung ano ang national costume na ipapakita uli nila sa atin. I'm so excited, syempre, kung ano ang magiging ganap, lalo na ngayong bakbakan nila dito sa national costume kasi isa to sa mga inaabangan talaga natin dito sa Miss Universe Philippines, di ba? So, yon. So, I'm so excited. And then, tignan natin kung ano pa ang mga, kung ano pa ang mga magiging ganap ng Miss Universe Philippines candidates natin. So, laban yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, balita, C J Opiaza, isa sa mga magiging trainer ng Miss Universe Thailand para sa pasarela. Well, hindi pa natin kumpirmado, pero ayun nga, may mga naririnig nga tayong chika dito na isa daw si C J Opiaza ang kukunin bilang pasarela trainer dito nga sa Thailand ng mananalong Miss Universe Thailand. Oh my gosh, ang bongga niyan. So ako para sa akin, medyo nakakatakot pero nandoon ako sa kabilang banda na racket kasi to kung sakali, kung totoo man to. So kung ako kay C J Opiaza, tanggapin niya lang kasi syempre isa to sa mga ano, ah, magiging racket niya at babayaran siya. So Ang akin, laban lang, <laughs> di ba? So, practical lang. Hindi mo kikitain yung mga ibabayad sa'yo ng mga kung sino man magpapatraining sa'yo dyan, di ba? So, trabaho to, walang personalan. So, sana maintindihan natin kung sakali mang totoo to. Pero kung hindi man, I wish na sana magkatotoo para, alam mo yon, mabayaran siya <laughs> ng bonggang-bongga at magkaroon siya ng ra- magkaroon siya ng racket ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko, deserve ni C J Opiaza talaga na mabigyan ng chance ng mga ganitong racket. Kasi lalo na kung ang pangarap ni C J Opiaza ay magkaroon ng sariling studio para sa kanyang ano, so kailangan niya talaga ng income. And then I hope na sana matuloy ito, di ba? So yon, so abangan natin. And then para naman sa sumunod na chika, Pamumu-, pamunuan ng Reina Hispanoamericana, buo ang suporta kay Winwyn Marquez sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di, ang chika ko dyan ay bongga, at least sinusuportahan siya, di ba? Kesa naman doon sa hindi ka susuportahan. So nakakatuwa lang na marinig natin sa pamahalaan ng Reina Hispanoamericana, sa mga namumuno sa, sa pamumuno ng Reina Hispanoamericana, na naririnig natin sa kanila yung mismong suporta nila kay Winwyn Marquez. Marami tayong mga nakitang video na nagbibigay sila ng greetings at support talaga kay Winwyn Marquez. Pero ako kasi, ang masasabi ko dyan ay iba, iba yung Reina Hispanoamericana kasi kung tutuusin, dapat hindi nila payagan si Winwyn na sumali, pero eto sila, talagang ibinibigay nila yung one hundred percent na support. And I hope na maging maganda ang resulta ng laban ni Winwyn Marquez dito sa Reina, ah, sa Miss Universe Philippines. Kasi syempre, isa siyang reyna ng Reina Hispanoamericana. So medyo mahirap to, pero ayon, tiwala lang talaga sa kakayahan niya. And then, try niya lang yung best niya. Malay mo naman, siya to. Di ba? So, yon. So, I'm so excited kung si Winwyn Marquez ang ipapadala natin sa Miss Universe. Bakit hindi? Magaling sa pasarela, matalino, maganda ang katawan. Eh, go lang, laban lang. Tuloy ang laban, di ba? So, good luck! And, ayun, tignan natin kung ano ang kanyang magiging kapalaran. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo si Engfa Waranas. Ito nga, Mama Sam, pinag-uusapan sa Thailand ngayon, si Engfa Waranas. May balak kayang sumali sa Miss Universe Thailand? Actually, isa yan sa mga nakiusisa ako yesterday na, so ayan, nandito na ang Miss Universe. So, sasali ba ang Engfa? Kasi, ayun na, bulong-bulungan nga na gusto nga daw to ni, ni Khun Ann. At Alam naman natin si Engfa na iba din talaga ang atake sa entablado. To be honest, tinanong ko sila yesterday. Ang sabing ganon, hindi pwede si Engfa sumali ng Miss Universe Thailand dahil busy siya sa kanyang mga ganap. So maraming ganap si Engfa ngayong taon na to at sa mga susunod na taon at sa mga susunod pang taon. So ngayon, focus ni Engfa yung kanyang showbiz career and I think hindi niya planong sumali dito sa Miss Universe Thailand. Maybe in the future, pero hindi sa ngayon. May nababalitaan ako dito na sasali na dating Miss Grand Thailand title holder. So abangan natin kung sino yon. Ayun daw yung itatapat nila kay Veena. O, di ba? Nakakaloka. Tatapatan talaga si Veena. Pero tingnan natin kung kaya niyang kabugin ang beauty ni Veena. So ako parang iniisip ko, kilala ko tong sasali dito eh. So tingnan natin kung magpe-penetrate ba to, kung sakaling siya yon. Pero abangan natin <laughs> kung sino nga ba talaga to. Kasi parang feeling ko sa mga Miss Grand, parang wala namang pang Miss Universe. <laughs> Charot. So, yon. So, pang Miss Grand talaga sila. Di ba? So, yon. Hindi ko alam kung paano siya pinayagan ni Mister Nawat. Kung ako kay Mister Nawat, syempre, hindi ko napapayagan yung ano, yung magiging kandidata ko na sumali, di ba? Kasi parang winner ko na to eh. O parang binaba ko lang yung level niyan. Ganon. Ay nako, good luck. Tapos natalo doon. Ay nako, nakakaloka yan. Anyway, good luck. At ito ang sumunod na chika. Nako, Ahtisa Manalo, desperado daw ang galawan dito sa Miss Universe Philippines, sabi ng mga chismosa. So ako para sa akin ha. So kasi nga daw, yung paglipat nga daw ni Ahtisa Manalo sa Aces and Queens uli, so isa daw tong hakbang na desperado nga daw yung lola mo dahil gusto nga daw manalo ng Miss Universe Philippines. Ano ba? Siyempre gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya para manalo talaga sa competition na to. At gagamitin niya ang lahat na pwede niyang maging bala para sa ikakapanalo niya. So, sino ba namang sasali na ayaw manalo, di ba? Of course, gusto niya manalo, kaya gagawin niya ang lahat ng pwedeng gawin na alam niyang makakatulong para manalo siya. So, natutuwa ako kasi bumalik na siya doon sa Aces and Queens. And then, doon naman sa mga nagsasabi na kung hina-hina naman yan, abangan na lang ninyo. Kung hindi siya mananalo, eh di congratulations sa inyo. Pero kapag nanalo yan at nanalo yan sa Miss Universe, ay nako, ang sasabihin ko rin sa inyo, I love Philippines. <laughs> So, di ba? Ganun na yung magiging reaction nyo. Pero kasi syempre, tingnan natin kung ano nga ba ang ipapakita ng ating Ahtisa Manalo sa competition na to. So yes, hindi madali kay Ahtisa na magkukumpit uli, itatry uli yung second chance. Pero malay naman ninyo, di ba? At kung hindi naman, eh, ibig sabihin, hindi niya to destiny para sa iba. But tignan muna natin kung ano ang kaya niyang ipakita at ano nga ba ang pagbabago na madadagdag dito kay Ahtisa Manalo at ano at paano nga ba siya mag-i-improve pa man ng more para sa kanyang laban. So, ayun na lang, ganun na lang <laughs> yun. At tignan natin sa dulo ng competition. So, ayun! Kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.